Ang kasuotan ng Birheng Maria ay mahaba na may kulay puti at asul. Mayroon siyang belo na parang gawa sa bughaw at puting ilaw. Makikita ang kanyang mga damit na gumagalaw sa mainit na simoy ng gabi. Mayroon siyang isang kahanga-hangang korona sa kanyang ulo na nababalot sa maliwanag na ilaw. Anong aparisyon ni Birheng Maria nitong 20th century ang nasaksihan ng pinakamaraming tao? Marami ang agad na magsasabing ito ay ang Our Lady of Fatima noong 1917 sa Fatima, Portugal, kung saan humigit kumulang na 70,000 katao ang nakamalas ng milagro o ang pagsasayaw ng araw. Gayunpaman, ang totoong pinakamaraming saksi sa pagpapakita ng Birheng Maria nitong nakaraang siglo at marahil sa buong kasaysayan ay naganap sa Zeitoun, Egypt mula 1968 hanggang 1971. Ang Zeitoun o Al-Zeitoun ay isang distrito ng Cairo na siyang capital ng Egypt. Ang Zeitoun ay isa sa mga lugar kung saan sinasabing nagpahinga ang banal na pamilya sa kanilang pagtakas patungong Ehipto upang iligtas ang sanggol na si Jesus mula sa pamamaslang ni Haring Herodes sa mga inosenteng bata maraming siglo na ang nakakalipas. Mula April 2, 1968 hanggang May 29, 1971, ang Birheng Maria ay nagpapakita sa ibabaw ng St. Mary's Coptic Church sa Zeitoun, halos linggo-linggo, lalo na sa mga araw ng kapistahan. Hindi ito isang mistikong pangitain na nakita lamang ng iilang tao. Ito ay isang malaking himala na namalas ng napakaraming tao sa loob ng ilang taon. Dagdag pa rito, naganap ito sa isang bansang Muslim at sa isang Coptic Church. Ang mga Coptic Christians ay katulad din ng mga Katoliko sa kanilang paggalang sa mahal na ina. Ang mga aparisyon. Ang mahal na Birheng Maria ay nakita ng daan-daang libong tao, kabilang ang mga Koptiko, Katoliko, Protestante, Muslim, at maging mga sekular na mga Marxista tulad ng nooy Pangulo ng Egypt na si Abdel Nasser.
Sinasabing malaki ang naging impluwensya sa Pangulo ng himalang ito sa pagbabago ng kanyang pakikitungo sa mga Kristiyano, na sa panahong iyon ay minamaltrato. May mga pulang krus na ipininta ng mga otoridad sa harap ng mga bahay ng mga Kristiyano bilang pagtanda sa kanila. Ito rin ang panahon ng mabilis na pagdami ng mga Islamic fundamentalist na galit sa mga Kristiyano. Marahil, nagpakita ang mahal na Birhen upang bawasan ang tensyon laban sa mga Koptiko at iba pang mga Kristiyano sa mapanganib na yugto na ito sa kasaysayan ng Egypt. Matatandaan katatapos lamang ng Six-Day War noong kabilang taon kung saan tinalo ng bansang Israel ang Egypt. Ang aparisyon sa Zeitoun ay pumukaw sa atensyon ng buong bansang Egypt. Hanggang ngayon, matatagpuan ang mga black and white na litratong nagpapakita ng isang maliwanag na nilalang, ang mahal na Birheng Maria, sa tuktok ng simbahan. Ang mga aparisyon ay madalas nagsisimula bilang isang bola ng liwanag na unti-unting nagkakaroon ng anyo, at sa huli ay nagiging anyo ng Birheng Maria. Isang saksi ang naglarawan kay Maria bilang kasing liwanag ng 1,000,000 araw. Tinawag nila siyang Our Lady of Light. Kadalasan ay kasama ng aparisyon ni Maria ang iba pang mga kahanga-hangang pangyayari. Sa kalangitan, malalaki at maliliwanag na mga kalapati ang lumilipad at nagsasama-sama upang mabuo ang hugis ng isang malaking krus. Malalaking usok ng insenso na parang mula sa milyon-milyong insenso ay bumabalot kay Maria at nagbibigay ng matamis na halimuyak. Mayroon ding mga misteryosong mga kislap ng ilaw at isang grupo ng mga bulalakaw na bumabalot sa langit na parang di mabilang na diamantes sa kalawakan. Ito ay ayon sa salaysay ng mga saksi doon. Marami ding himala ng paggaling ang naganap. Mula sa pagkabulag, polio, pagkaparalisa, pagkapilay, cancer, at mga nakamamatay na sakit. Naganap din ang mga espiritual na conversion ng mga Muslim at iba pang mga tao tungo sa Kristyanismo. Hindi naglabas ang Vatican ng opisyal na pahayag hinggil sa katotohanan ng aparisyon at ipinaubaya sa Coptic Orthodox Church para imbestigahan ito. Matagal at masusing sinuri ng Coptic Church ang usapin at hinatulan na ito ay isang tunay at totoong pangyayari. Pati ang lokal na gobyerno ay nagpasyang totoo ang mga nangyari sa Zeitoun.
Sa isang punto, sinuyod pa ng mga otoridad ang buong lugar na may lapad na 15 milya para maghanap ng mga elektronikong aparato na maaaring sanhi ng aparisyon, pero wala silang nakita. Pagkatapos, pinatay nila ang lahat ng kuryente sa lugar na nagdulot ng isang malaking blackout. Ngunit patuloy pa rin ang aparisyon ng mahal na Birhen. Ang simula. Ang simula ng kwento ng Zeitoun ay nangyari maraming taon pa bago ang mga aparisyon. Taong 1920, isang Coptic Christian na nagngangalang Tawfiq Khalil Abraham na siyang may-ari ng lupang kinatatayuan ngayon ng simbahan ay nagplanong magtayo doon ng isang hotel. Ayon sa lalaki, bumisita sa kanya sa isang panaginip ang mahal na Birheng Maria na humihiling na sa halip na hotel ay isang simbahang Koptiko ang kanyang itayo sa kanyang karangalan. Kung tutuparin niya ito, pinangako ng mahal na Birheng Maria na magsasagawa siya ng isang malaking himala doon sa hinaharap. Noong 1925, natapos ang pagtatayo sa Coptic Orthodox Church of St. Mary sa Zeitoun. At tulad ng ipinangako, naganap ang himala ilang taon pagkatapos nito, simula noong April 2, 1968. Noong araw na iyon, dalawang lalaking Muslim ang nakapansin sa isang babae sa tuktok ng simbahan at inakala nilang lulundag ito para magpakamatay. Isa sa kanila, si Farouk Mohammed Atwa, ang sumigaw, "Binibini, huwag kang lulundag!" Di kalaunan, maraming tao ang nagtipon sa harap ng simbahan at napagtanto nilang ang babae ay hindi ordinaryong babae, kundi ang mahal na Birheng Maria. Mula noon, ang mga aparisyon ay patuloy na naganap. Nagpakita ang mahal na Birhen sa loob ng ilang gabi kada linggo sa susunod na 3 taon. Nagdatingan sa Zeitoun ang di mabilang na mga tao mula sa iba't ibang mga lugar para masaksihan ang kahanga-hangang mga aparisyon. Lumaki na lumaki ang mga bilang ng mga taong nagdadagsaan. Ayon sa mga ulat, umabot sa 250,000 katao ang dumadalo kada gabi upang abangan si Maria na magpakita sa tuktok ng simbahan.
Kahit na mahaba ang mga aparisyon at maraming saksi, hindi nagbigay ng anumang mensahe ang mahal na Birheng Maria. Nanatili siya sa asta ng pagdarasal, nakayuko sa harap ng krus ng simbahan at minsan ay pinapagpala ang mga tao. Makikita rin ang mahal na ina na lumulutang sa ibabaw ng dome ng simbahan. Kung minsan ay nakatayo lamang ng 2 hanggang 3 oras sa iisang pwesto at kung minsan ay lumuluhod sa harap ng krus ng simbahan. Pinapahalagahan din niya ang presensya ng mga tao doon sa pamamagitan ng pagngiti sa karamihan at pagpapala sa kanila gamit ang kanyang mga kamay. Ang kasuotan ng Birheng Maria ay mahaba na may kulay na puti at asul. Mayroon siyang isang belo na parang gawa sa bughaw at puting ilaw. Makikita nila ang kanyang mga damit na gumagalaw sa mainit na simoy ng gabi. Mayroon siyang isang kahanga-hangang korona sa kanyang ulo na nababalot sa maliwanag na ilaw. Minsan, makikita ng mga saksi na kasama ng Birhen ang batang si Jesus at minsan naman kasama niya si Jesus na isang binatilyo. Sa isang pagkakataon, kasama naman niya ang esposong si San Jose. Sa iba pang mga pagkakataon, makikita siyang may dala ng isang krus o isang olive branch na simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Ito ang sinabi ni Obispo Athanasius ng Beni Suef na personal na ipinadala ng Papa ng Coptic Church. Naroon siya 5 o 6 na metro sa itaas ng simbahan, sa may kalangitan, buong katawan katulad ng isang nagliliwanag na estatwa, ngunit hindi matigas tulad ng isang estatwa. May paggalaw ng katawan at ng damit. Napakatahimik niya, puno ng kaluwalhatian. Isang Coptic priest ang nagkomento na may mga sinag na lumalabas mula sa kanyang mga kamay, tulad ng makikita sa Miraculous Medal. Sinabi naman ni Coptic Bishop Marcos na kapag tinitingnan ni Maria ang mga tao, tila nakapako ang kanyang mga mata sa bawat isa at wala nang iba. Kahit maraming tao ang nasasakop ng kanyang paningin, pakiramdam ng bawat isa na sa kanya lamang nakatitig ang mahal na Birhen. Isang saksi, si Pearl Zaki na isang Amerikana, ay naglarawan ng kanyang karanasan. Gaya ng bawat isang tao doon na nakausap ko, naramdaman ko na tila kasama kong mag-isa ang mahal na Birhen at lubusan akong napapalapit sa kanya.
Isang Coptic Christian, si Dr. Khairi Malek, na saksi sa mga aparisyon, ay nagsabi na nakita pa niya ang mga ngipin ng mahal na ina kapag ngumingiti siya sa kanila. Sa isang punto, ang karamihan ng mga tao ay umikot at nagsisigaw habang tinuturo ang buwan. Nang lumingon si Dr. Malek, nakita niya ang buong mukha ni Birheng Maria na nakatatak sa mukha ng buwan. Malinaw para sa napakaraming mga saksi ang katotohanan ng mga himalang iyon sa Zeitoun mula 1968 hanggang 1971. Ang tanong, bakit ito nangyari sa Zeitoun at bakit sa panahong iyon? Bakit sa Zeitoun? Ang Zeitoun, Cairo ay isa sa mga itinuturing na lugar kung saan tumakas ang banal na pamilya upang maiwasan ang pagpatay ng mga inosenteng batang lalaki sa ilalim ni Haring Herodes, gaya ng sinabi sa Ebanghelyo. Pagkaalis ng mga pantas, nagpakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, "Bumangon ka at dalhin mo agad sa Ehipto ang iyong mag-ina, at huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi, sapagkat hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin." Mateo 2:13. Marahil, ang pagpapakita ng mahal na Birheng Maria sa Zeitoun ay upang alalahanin ang pagtakas ng banal na pamilya sa Egypt mula sa pagpatay ni Herodes sa mga inosenteng sanggol. Ipinunto ni Emmett O'Regan, isang blogger at may akda, na ang panahon mula 1968 hanggang 1971 ay ang parehong panahon ng malawakang legalisasyon ng aborsyon. Noong April 1968, sa parehong buwan na nagsimula ang mga aparisyon sa Zeitoun, ipinasa ng United Kingdom ang Abortion Act. Ito ang naging simula ng malawakang legalisasyon ng aborsyon sa buong mundo. Mabilis itong kumalat sa Estados Unidos sa paglabas ng mga mas maluluwag na batas na nagpapahintulot sa aborsyon noong 1969. At di naglaon, ang kasong Roe versus Wade na napagpasyahan noong January 22, 1973 ay ang nagbukas ng mga pintuan sa malawakang aborsyon ng mga inosenteng bata sa buong mundo. Ito ang simula ng pagpatay ni Herodes sa mga inosente sa pandaigdigang antas.
Ang Zeitoun ay isang napakalaking babala sa mga tao tulad din ng nangyari sa Fatima noong 1917, bago ang pagkalat ng komunismo sa mundo, bunga ng Russian Revolution. Gayunpaman, sa Zeitoun, walang mga mensahe, mga pangitain o mga lihim. Ang mensahe ni Maria ay ang kanyang tahimik na aparisyon sa panahong iyon at sa lugar na iyon. Ang mahal na Birheng Maria ay nagpakita ng paulit-ulit sa pinakanakakahangang paraan, marahil upang balaan ang mundo sa mga bagong kasamaan na bumabalot dito, na sa panahong iyon ay ang kasamaan ng aborsyon. Marahil ito rin ay isang panawagan laban sa pagtaas ng Islamic fundamentalism na siyang magiging ugat ng terorismo sa mundo. Hindi marahil nagkataon lamang na noong taong 2000 hanggang 2001, mayroon daw muling pagpapakita ang mahal na Birhen sa Zeitoun. At muli noong 2006 sa Asyut, isa pang lugar na pinaniniwalaang dinaanan ng banal na pamilya sa kanilang pagtakas patungong Ehipto. Isa pang sinasabing pagpapakita ay nangyari sa Warak, Egypt noong 2009. Binabalikan ba ng mahal na Birhen ang kanilang dinaanan nang tumakas sila kay Herodes patungong Egypt 2,000 taon na ang nakakalipas? Sa mga walang katulad na aparisyong ito sa Zeitoun, ang mahal na Birheng Maria ay nagpakita bilang ina ng liwanag, tulad ng nakasulat. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan, isang babaeng nakadamit ng araw at nakatuntong sa buwan, at ang ulo'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Pahayag 12:1.